Good morning, mga amiga. May nag-ano, pinatapos ko na yung kisame, mga amiga, sa aking bahay. Last na ngayon. Friday. Tapos na doon, mga amiga. Ito na lang. Tsaka yung banyo. Kalat, mga amiga. Ayan. Ito lang. Makabitin yung ano namin kasi ilagay yan doon. Mga amiga, tapos na. Tapos na. Tingnan mo dyan ay sa kabinet yan na kinabit yung kabinet, hindi pa napintura. Tapos yung pininturahan ko, yan yung. Ayan. Yan ay ikabit yan doon sa ano, iniwan yan. Ikabit na lang ng mister ko ganyan. Tapos sabi niya, wag daw pakialaman yan. Siya daw magkabit. Kaya nakalambitin, no? Ayan. Tapos, ang banyo namin, dito rin sa kwarto ko ay tapos na. Ang banyo namin ay, yan, nilagyan ng, hindi yan naka-ano, hindi nakalock kasi yung mister ko dadaan dyan, ayusin niya yung kuryente doon sa, wala kasing ilaw yon, no? Walang ilaw yon, yan, walang kuryente yan. Kaya pag uwi niya ay kabit kaya. Dito siya dadaan, no? Dito yung butas para punta makapasok sa loob. Inano lang niya yan, tapos itornilyo ng ganyan. Yan, natapos na. Mamintura na lang tayo niyan, mga amiga. Ay, hindi pa pala kami mamintura, mga amiga. Mag-ano pa kami. Banyo namin to. <laughs> Hindi pa ito magawa dahil ang sunod namin gagawin ay bintana. Kasi yung bintana ng anak ko, ang bintana ng anak ko dito sa likod ay maabot ng kapitbahay pag gustong buksan, maabot. Pero ano naman yan, kamag-anak. Gusto niya, ano, sliding window yung ilagay. Ayun, naglilinis ako. Pakita ko sa inyo yung dumi. Grabe, mga amiga. At itotal ko ang gastos namin sa buong bahay na kisame. Kasi nung last namin na hanggang sala lang ay 23,000 na, mga amiga, ang nagastos namin. Kasama yung pagkain, materyales, sweldo. Tapos dito, dito pa. Nakamagkano din ako dito. <laughs> Siguro nasa mga 50,000, mga amiga, nagastos namin. Itotal ko yun pag ano. Ayan ang kalat, mga amiga.
Hanggang doon yan sa sala. Yan, kalat. Tapos, ayan oh, bumaba na yung ano ko. Lalabhan ko yan dahil nahila o tingnan mo yung bakal na ano. Kasi sa gitna, dugtong lang yan eh. Ginawa ko lang. Nahila yung ano, alambre doon. Labhan ko yan kasi brown yan pero hindi ganyan na brown. Noong December yan nilagay ko ay November. Kaya labhan, maglaba ako bukas mga amiga at mamasyal tayo bukas. Buti yan na ano, magpalit ako ng mga sapin ng kama, kortina. Tamo ang kalat o, tambak doon lahat ng gamit yun. Yung gym ng anak ko ay babalik dito yan, pero yung ano niya oh, sapin. Kasi pag uga-uga kasi pag walang ganyan. Oh, ang kalat mga amiga, nag-umpisa ako doon sa washing machine namin. Yan, tapos naiwan niya yun, hindi niya nakabit yung ilaw, nakalambitin. Sinabi ko na sa kanya, tas umuwi na. Pero yung mister ko, ano, minsan pag pumunta siya dito, pwedeng ipakabit sa kanya yan. Pero yung mister ko na lang ang magkabit siguro dyan. Kasi palitan pa kasi yan mga amiga. Wala na yung bilog na ano, katulad dito. Tulad dito na malapad sa ano ng kuryente. Ubos na. Kaya, yan, nag-uumpisa ako dito maglinis. Ayan ba, palitan yung ganito. Pero pwede yang idikit tapos ganyan lang siya. Kasi ilaw namin to mga amiga pag ayaw namin isindi yun. Pag naglaba ako, yun ang ginagamit. Tapos yan yung kalat mga amiga, grabe. Ang dumi, ang dumi, ang dumi. Yan. Nakalambitin lang yan dyan. <laughs> Pag uwi ni mister ko. Pag uwi ni mister ko ay ayusin niya yan. Kasi ayaw niyang pakialaman yan. Yung kuryente na yan, ayaw niya. Yan, umayos na. Ang problema ko nito mga amiga ay, wala akong sampayan. Pero dito, ano ako dito, di ba may nabibili sa Shopee yung bakal na nahihila ng ganon? Yun na lang ang bilhin ko. Kasi pag umulan, wala tayong sampayan. Yun, wala tayong sampayan. Kailangan matuyo yung laban natin bukas. Pwede naman dyan, alambre. Pero ang pangit tignan. Gusto ko yung bakal. Tapos pagkatapos magsampay, tanggalin. Tingnan ko yung sa Shopee. Ito, may bakal tayo dito. <laughs> Sa kurtina to eh. Yan, alisin ko na yung mga alambre-alambre dyan. Yan. Kailangan mga bakal-bakal na tayo dyan. <laughs> Ay, nako mga amiga. Natapos din ang aking pangarap na makisami. Tapos niyan, dito sa likod ay pag may naipon ako, ipapagawa na naman. Kasi gusto ko malabas yung ano ng anak ko, yung gym dito sa labas. Ipapagawa namin, gawa kaming terrace dito sa likod, kung saan yung garden ko. Para maalis na yung ano niya dito.
Maalis na yung gym niya dito kasi maano siya mga amiga, sagabal. <laughs> Pag nag-gym siya, ang ingay niya. Tapos, lagyan pa ng divider yan dyan mga amiga. Dati ay may pader yan. Sabi ko kay mister ko nung tinibag niya, iwan niya yung kalahati. Kasi bintana yan at saka ano, diniretso man niya ng tibag. Division sana yun ba? Yan. Gagawin pa yan. Gusto ko nakabakal. Bakal yung ano. Ngayon ay bintana muna ang gagawin mga amiga. Yung dalaga ko yung nagpapagawa kami dalawa. Yung panganay ko ay hindi. Hindi siya ang ano nagpapagawa. Nagbigay lang siya ng 4,000 minsan. Eh, mayroon kasing ano yan. May bumili ng bahay yan. Bumili ng lupa. Para pag ano, mayroon tayong malalayasan. <laughs> Pag pinalayas tayo dito, may malayasan tayo. Kasi, hindi to lupa namin mga amiga. Lupa ng biyanan ko. Pag nagkakagulo sila, isa lang ang titulo, pero nagbabayad kami ng buwis mga amiga. Every year. Kaya hindi na kami sinisingil ng ano. Nagbabayad ako ng buwis sa bahay, pero sa lupa, wala. Hindi na, hininto na nila, hindi na kami sinisingil. Kasi wala naman kaming resibo. Wala siyang resibong pinapakita. Ngayon, ituloy na natin yung ating trabaho. Magwalis-walis muna ako dito mga amiga. Ngayon, dito kayo. Uy, nagligo na sila ka. Uy. Yan.
Perfect!
Perfect. Lahat ng bahay ay kisame na. <laughs> Perfect. Thank you, God.
Saan ka lagay?
Tayo ay maglinis. Grabe yung alikabok. Grabe yung alikabok mga amiga. Sobra.
Yung mga asawa niyo ba ay mahilig din sa abubot? Yung asawa ko yan, abubot niya.
Nakalimutan kong takpan to ng tela, mga amiga. Yung tinakpan ko to, ang alikabok ay nasa ano. Ganun ginawa ko dun sa mga kwarto eh. Hindi ko to natakpan. Kaya ngayon, isa-isahin kong ano, tapos punasan. Kasi yung alikabok. Grabe. Ouch. Lilipad pa man din yung ano. Oh. Ano ng computer to? Yun bang panglagay sa butas-butas? Pag nagpintura. Pag nagpintura yan, lalagyan na lang. Kasi hindi pantay.
Kwento ko sa inyo mamaya yung ano, yung gumagawa. Nakakadala siya mga amiga. 7 linggo ito. Tuwing linggo lang, ngayon lang ang Biyernes ang gumawa siya kasi nagtrabaho yung mga anak ko kaya hindi pwede ng ibang araw. Kailangan linggo lang kasi day off nila. Tapos, pumasok siya ngayon, last na ngayon, Biyernes. Biyernes ngayon, kaya gagawin daw siya sa linggo, ganun yun. Nayaan na namin. Tapos yun, yung ano, kuryente sabi niya hindi niya alam gawin. Ginawa ko nung umpisa. Kailangan daw hanap ako ng electrician. Tapos ginawa ko, sabi ko, paano yan? Wala tayong mahanap. Sige, ako na lang, hanap. Yung pala, gusto niya, bayaran siya. Binayaran ko 500, ilaw lang. Sa isang araw, dalawang ilaw lang ang matanggal niya. Banyo lang at saka CR. Tapos, 500 yun. Tapos, ang sweldo niya ay 1,000 isang araw. Pero sa ibang magtrabaho siya ay 800. Sa akin ay 1,000. Tapos, abusado pa mga amiga. Panay alis-alis. Garilyo, garilyo. Wala lang, pagtiyagaan lang namin kasi wala kaming mahanap na iba nga linggo lang ang, kasi pahinga kasi yung linggo. Kaya ko siya ginawang 1,000 kasi nga, pahinga daw niya. O plus yung kuryente na siya yung gumawa. 500. Kaya 1,500 yung isang araw niya. Tapos yung kasama niyang helper, ginawa kong 700. Tapos binayad niya ay, siya kasi binibigay ko lang sa kanya. Binayad niya ay 600 lang. O di bali 1,600 yung sa kanya. Tapos yung kasama niya ay mas marami pang ginawa kaysa kanya. Ang ayaw ko lang sa kanya, panay siya reklamo yung, uy, ang hirap, gumanon. Ang hirap, gumaganyan siya. May trabaho naman. Ako lang yung sa lahat nagpagawa dito, ako lang yung nagbibigay ng 1,600, 1,600 ang sa kanya. Kasi hindi niya binibigay yung 700. Kaya ginawa kong 700 yung helper niya. Kasi mas marami pang ginagawa sa kanya. Tapos mumurahin pa niya. Naaawa ako. Libre yung silang pagkain ha. Merienda, almusal. Dalawang beses nagmerienda, umaga tsaka ano, hapon.
Yan. Pero okay na, tapos na. Pwede na kaming mamasyal. Mamasyal kami bukas. Hindi kami makaalis-alis dahil nga may nagtatrabaho pag linggo. Ayun, natapos na mga amiga. Ay, ang haba na ng ano natin. Maglinis muna ako mga amiga.
Mga amiga, Natapos na ako dito sa sala, sa kwarto na tatlo, magmap, at dito. Doon na lang sa kusina. Kusina doon. Yan bahay namin, oh, parang kuweba. <laughs> At mga amiga, ayaw matanggal yung puti-puti, oh. Ganyan din noon nung ano, hindi din natanggal yung puti-puti na yan. Binuhat ko lang siya, nilipat ko siya. Diyan ay mga tambak. Ayan, ang mga tambak dyan. Labahin, labahin. Magtanggal ako ng sapin ng kama. Mga amiga. Ayun, mga amiga. Sa ano na ako? Sa kusina na ako, mga amiga. Matatapos na ako. Nagpunas-punas muna ako. Nagmap. Pagkatapos ko magmap, nagwalis. Pero kahit anong map mo, mga amiga, basta hindi naka-tiles. Ganyan itsura. <laughs> Darating din tayo dyan sa tiles na yan. Bintana pa yung gagawin namin. Yan o, walang bakal. Bintana pa, mga amiga, ang sunod na project. Ang sapin namin ng kama ay linggo-linggo kami nagpapalit, pati dito sa aming sopa. Nilagyan ko ng sapin, mga amiga. May damit yan. Ito na, oh. Lalabhan na. Sisiw yung labahin na yan. Hindi ko pa napalitan ng aming kama. Tanggalan ko din yan. Yan. Hindi pa tayo mamintura niyan. Ang project natin ay bintana. <laughs> Ang bahay ay kahit hindi mo madaliin, nandyan, bahay pa din yan. Nandyan lang yan. Pero magpagawa ka ng bahay, tas mangutang ka, wag na. Wala tayong makain para lang sa ano. Bayad lang, para lang sa bahay, gumanda ang bahay. Hindi na, oy. Mahintay ko yung bahay gaganda. Yan, mag-map muna ako. <laughs> Map muna tayo. Dito, oh. Nagdaldalan din yung ano dito. Pag nandun ako sa kabila, ang pangit ng bahay tignan. Pag dito ako, yun. <laughs> Maingay.
Pag nakuha mo yung panyo, kailangan mo siyang tag.
Oh!
Ano ba? Punas mo sa mukha mo. Kasi mainit. Hindi ko yung gano'n sili-sili.
Madi mo.